Hello, hello guys! Welcome to my new vlog again. Magluluto tayo ngayon ng pasta para sa hapunan. At matagal na tayo hindi nakapag-vlog. Welcome guys! Welcome to my another vlog. Pa-subscribe na po. Ate Julia Official. Bango. Magluluto tayo ng pasta. At pasta. With formaggio. Ayan. Simple lang ang ating lulutuin. At yung nagdaang ating handaan. Pasko, bagong taon, tapos yung Three Kings kahapon, ay sobrang pagkain ang ating nakain. Sobra din yung mga inihanda natin. Finish na ang holiday ng handaan. Ayan. Shouty, shouty! Sa mga idol, Chong Luis, Idol Japer Sniper, Idol Rigondox, sa mga Bukana vlogger. Magkukuha muna tayo ng tubig. Tapos ang kalan. Hiwain natin ang ating guanciale. Yung ham. Ang ating kutsilyo. Thank you, thank you sa lahat ng mga nag-subscribe. Sa mga nanood ng YouTube. Papainit tayo ng tubig para sa ating pasta. Okay, lagyan natin ng asin. Naulan pa siya. Bukas may pasok na tayo. Ayan, hiwain natin. Tatanggalin natin yung taba. Ayan, yung balat. Ayan. Tapon, tapon.
Hiwa-hiwa muna. Tagal tayong hindi nakapag-vlog. Shouty, shouty. Nag-focus tayo sa ating Facebook. Yan. Hindi ko alam kung anong yung tawag sa lulutuin ko. Pero basta simple lang siya. Ayan. Simple lang ang luto. Shouty, shouty. Kumusta ang inyong Pasko? Bagong taon. No. Hope na okay naman kayong lahat. Kami okay naman. Trabaho, trabaho, trabaho. Shouty kay Tatay Pandong. Tsaka kay Ma'am Sam Gumay. Shouty po sa inyo. Kay Kamuning. Shouty, shouty. Yan, tuloy ko. Kuha tayo ng ating kawali. Kawali, mahiwagang kawali. Parang pagpalitin natin siya. Ililipat natin. Shouty, pati kay Kangiti, kay Kanuto, buti pa si Boss Halpok na sweldo na. Pagpalitin natin sila. Ayan. Lagyan natin ng takip. May gulay pa tayo. Ayan, diyan ka lang muna. Ilipat natin yung ating gulay. Ayan, masakit. Pa tayo ng bawang. Bawang, bawang. Okay na siya. Ayan. Yan ang ating hiniwa. Pati bawang. Ang sakit, na ipit siya. Yeah. Yan, nag-ano tuloy. Viola. Naipit. Mantika.
Konti lang. Olive oil. Konti pa. Lalagyan siya natin ng paminta. Masyado pa lang, paminta. Lagay na natin ang ating bawang. Bawang, bawang, bawang. Ito na lang. At saka ang ating guanciale. Tutustahin lang natin. Yan. Para siyang carbonara, pero walang ano, walang itlog. Simpleng luto. Ng ating pasta. Meron pa kanina kaming ham. At saka, ang dami pong pagkain. Maulan ngayon. Masama ang panahon. Pag holiday, masama ang panahon. Paano makakagala? Hindi na kami nakapunta sa Piazza Navona. At malakas ang ulan kahapon. Wala kaming nagalaan. Ayan. Okay na muna to. Bango. Mamaya na ulit natin iinit. Luto muna tayo ng pasta. Ayan. Ang sakit niya.
Maglilinis muna tayo ng ating lababo. Ito ay lagay natin ng tubig. Ilagay muna natin siya dito. Ayan. Mag-ano muna tayo. Marami tayong hugasin. Hugas-hugas muna. Ayan. Malakas ang ulan. Malakas ang ulan. Lagay muna tayo ng ating inumin. Inom muna tayo. Ayan. Ilalabas na yung isa. Makapag-ano na kami ng aming Christmas tree. Makapagtago na. Sa December na ulit ilalagay ang aming Christmas tree. Oops. Makapagkape na rin kami kanina. Kaya ngayon, maglilinis na ang ating pinagkainan kanina. Ayan. Ating pinagkapihan. Oops. Ilipat natin mamaya yung sabaw. Meron pa kanina. Linis-linis muna si Ate Julia Official. Please subscribe my YouTube channel. Ate Julia Official. Okay, like na rin and share. Thank you very, very much. Thank you, thank you. Nakapag ano ulit tayo ngayon. Nakapag-vlog sa loob ng bahay. Isang araw sa labas tayo mag-vlog. Hindi pa tayo naka-ano sa St. Peter. Ayan. Hugas muna tayo ng ating pinagkapihan.
Matagal tayong walang upload na long video. Puro short video na upload ko. <clears throat> Thank you sa mga nag-subscribe. Thank you very much for subscribe on my YouTube channel. Tsaka sa mga nag-follow sa aking Facebook. Thank you. Buti na. Nasa 8K na tayo doon. Thank you pa rin sa magsasubscribe. <clears throat> Hindi ko pa nakakalimutan ang aking <clears throat> pangako na once na naka-sweldo sa YouTube channel. Pangako namin kay Chong Luis. Di namin nakakalimutan. Sa aming Chong Luis at Chang. Mag-ano muna tayo. Hugas muna. At bukas ay balik trabaho. Makapagpahinga ng dalawang araw. Okay na yun. Ilang linggo tayo may pasok. Ngayon ay nakapagpahinga ng dalawang araw. 2024. Maganda ang pasok. Yung mga taga-Lipa. Pakitangkilik po ng aking renting. Kung gusto nyong mag-rent ng chairs, upuan, mura lang po. Saka sa table. Nasa akin pong YouTube, sa akin pong Facebook, Julie Maalihan. Andun po ang contact number ng aming maliit na renting. Sana lumago. Sana lumago ang aming renting para dumami ng dumami. Para dumami ng dumami ang aming Renting, magre-rent. Dumami ang aming ano, income. Okay. Pag maluluto na ulit ang ating pasta, balik ako. See you later, guys. Ihuhulog na natin ang ating pasta. At nakulo ng ating tubig. Ilang minutes? 10 minutes. 5 minutes? No, 10 minutes. Hirap ng walang ano, salamin. 10 minutes. Ang dami. Ang dami masyado. Sige na. Ayan. 10 minutes nating anuhin, palambutin. Al dente. Pero ayoko ng al dente. Kaya lang isa gusto al dente. Ako ayaw ko. Gusto ko malambot na malambot. Yan. Okay, see you later again. Kalimutan ko, may salamin pala ako. Hirap na hirap ako magbasa kanina. Yung pala may. <laughs> Okay, pakulo ulit tayo. Later again. Malambot ang ating pasta. Sasalain na natin. Pero bago muna natin i-ano, strainer, kukuha muna tayo ng yan, ng tubig na pinaglagaan natin sa mug para hindi maging dry ang ating pasta. Yan. Init. Lagay ulit natin to. Painitin natin. Para sa pasta, handa ang ating paminta, parmigiano, formaggio, cheese, whatever.
Yan ang magpapalasa. Ayan. Mainit-init na. Kaya lagi tayo magsasave ng tubig para hindi maging dry ang ating pasta. Yan, mainit na. Pag na mainit na mainit na ulit, ilagay na natin ang ating pasta. Yan. Eto. Hinaan natin ang apoy. Yan. Lagyan natin ng tubig na ating sinave para hindi siya dry. Maraming beses ko nang sinabi. Baka makulitan kayo. Yan. Lagyan natin ng paminta. Depende sa kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo marami-marami para maanghang. Pero may kasama kaming ayaw na medyo maanghang. Tapos ilalagay na natin ang ating formaggio. Madaming formaggio. Halo-halo, mekos-mekos. Lagyan ulit natin ng kaunting tubig. Nako. Ayan. Luto na ang ating pasta. Simple pasta.
Oh, di ba? Hindi dry. Okay guys, ito na ang ating pasta. Let's eat! Kain na tayo. Thank you for watching. Next time again. Thank you guys. Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel, Ate Julia Official. Bye-bye.